Paano kung makita mong may nauna nang umuwi sa bahay mo? At mukha mo rin ang dala niya? Pauwi si Elias mula trabaho. Sa daang madalas niyang daanan, may napansin siyang anino. Dalawa. Pero mag-isa lang siya. Sa isang tubig na nakaipon, nakita niya ang sarili niya. Pero may kakaiba. Ngumiti ito kahit hindi siya ngumiti. Pagdating niya sa bahay, may nauna na raw. Siya. Nakauwi na. Pero paano? Eh hindi pa siya nakapasok. Sabi ng matatanda, may nilalang na tinatawag na salin. Kapag nakita mo na siya, ikaw ang kailangang umalis. Wala si Elias, pero may iniwang sapatos at may bakas ng paa. Papalayo, pasok sa gubat. Siya raw yun. O yung kopya niya. May narinig ka na bang kwento ng taong may doble? May umuwi sa bahay pero hindi siya? Ikwento mo sa comments. Like, follow, at share ang kwento. Baka hindi ikaw nanonood ngayon. Baka kopya mo na.